Yung hair, paki ano, paki-wave na onti yung hair.
Yung dibdib po, punasan mo kasi ano na po.
Yung dibdib.
Pasa na po.
Basa.
Basa na.
Pwede mo
Dilaan mo yung tuwalya.
Ay, dapat.
ka-open yung button.
Yung, yung zipper mo.
Hoy!
Hoy!
Hindi kasama yan. Yan!
Ang laki naman ng hinlalaki.
One, two, three, go, lakad.
Lakad. Yan. Sige lang. Oh.
Tingin dito sa kabila.
Pang.
Yan ang mga
Sa akin ka dapat tumingin. Ah! Dito sa kabila.
salubong ng kilay lang onti. Yan.
So guys, habang nag-aano kami guys, may paparating. Habang nagliligpit sila dito.
Ay, kano!
Dito na naman.
Galang man, boy. Mura mag-attorney.
Ay, bakit?
Wow! Ayan, mga ganyang postura bagay sa'yo.
Andito na pala yung groom ko. Andito na yung groom ko.
Mas magpopolo ka.
Saan ka papunta?
Ano, asa ka?
Ano ba naman yan?
Ano, gikan mo eskwelahan?
Hindi pa ako ready.
Ha?
Gikan mo eskwelahan?
Ba't na ganyan ka?
Sana kay mo outfit.
Bro, magkaroon pa ka sa kuwa.
O, ba't na ganyan ka?
Ha?
Oy, parte. May mag-aaral ba na ganyan?
Simple naman gay ko na yung taon.
Ha?
Hindi, magdi-defense.
Sana kay kag outfit kano.
Magdi-defense kayo, di ba?
Nag-defense ka?
Ah, mana kay goods na.
Ngayon kayo nag-defense kanina.
Sa
Karon pa rin naman.
Kaya, kaya nagaganyan pala dapat?
Oh, pag
Oo, mga kwan.
Akala ko kas...
Kwan na magay ni na dili magay ni wala magay ko nag long sleeve.
Akala kasi namin pupunta na kayo sa West, kay Mayor.
Akala ko magpapakasal na tayo.
Ah?
Ay! Bakit ka nagaganyan? Nainis ako sa'yo.
Ayan na naman.
Magpahangin ka muna, oh. Hindi naman sila importante.
Formal na magay ni na kay dili gid ni
Bakit ang pogi-pogi naman ng asawa? Ay, sama! Ba't ang pogi...
Dili man ni
Ba't ang pogi-pogi mo naman ngayon?
Unsa lang kag makatuksido ko?
Parang hirap na hirap kang habulin yung ganda ko, ah. Ay!
Akala ko yung pogi mo.
Ba't mo pinatay yung live mo?
Hindi!
Ah. Ang pogi naman ng...
May mga CCTV po.
Ano, pogi mo naman ngayon.
Huwag mo ko titigan ng ganyan kano para kang tanga.
Ayan na sila.
Bakit?
Na si Lang Lang.
Ang laki ng ahas ah.
Mag-picture tayo, gawin kitang model dyan.
Ah!
Ayun na. Pang ano natin, pang bonus.
Pang photoshoot ba?
Ayun na, kasi para matapos na yung ano mo. Ay, may bigay ako sa yung belt.
Ah?
Taray, best man.
Sinturon ni Judas.
Sit. Sit belt.
Mag-picture-picture tayo, tara, tara.
Bakos ni Judas.
Picture-picture tayo, dito ka.
Ah, i-hi mo lang daw muna yung ano mo, sunrise and sunset.
Ito naman.
Hi. Nagbuwas ang nawa na.
Dito ka, picture-picture ka dito. Halika dito, dito ka. Alis ka dyan, Ero. Ano, sayang yung kagapuhan mo kung di napapakinabangan. Ang gwapo naman ng magiging jowa.
Gwapo ka ngayon kano.
Ang gwapo naman ng future ko ngayon.
Kaya magpo-photoshoot daw sila.
Bisag kuan rin gani kay
Diyan ka muna sa ano, diyan, upo ka muna dyan, no.
Kainis ka kano, ang gwapo-gwapo.
Tanggalin mo yung dahon! Tanggalin mo yung dahon.
Mamaya na yung mga tupi.
Ayan.
Pahaba.
Diyan ka, oh, upo ka dyan. Emote lang dyan kasi picture ko to.
Shit ka ka na.
Pabor dito gamay konti.
Diri ko mo side ba. Sado.
Gani. Yan, tas.
Para talagang mag-prenup na kayo, no?
One. One, two, three. Ay, pag siong-siong sa munong. One, two. Yung parang, mukha kang bakla dyan.
Labas mo yung isang daliri.
Oh, ganyan, dapat.
Yan.
Murag bakla.
One, two.
Siya man ang kuan, ba't ikaw naka-smile?
Sa pa, one.
Uy.
Parang tanga to. Okay.
Seryoso na, huwag kang mag-smile.
One, two.
Parang kinikilig ka rin ka, no?
One, two, three. <laughs> Saba, tinitingnan po niya yung pututoy ko, guys. Huwag ka kasi tumingin, buisit.
Ano ba kasi nangyari? Bakit nabuha?
Nahiya siya, mas malaki pa yung sa akin. Malog. Alis dyan, Ansing!
Bulit kita.
Yan, ganyan, ganyan, yan.
One, two, three.
Siya lang mag-smile ba? Ba't ikaw naka-smile?
Dito ka, dito.
Bi ka.
Umaya pa dun pa.
Kasi danda mau ko dia.
Ay, nun on, nag na. Ala, wala, rabi may rice. Kalimbo. Awad ya! Buknoy, ay, pangalan eh.
Kalimutan bitaw to ikaw gapon.
Ipok.
Chuchay! Chuchay!
One, two.
Tapos dun, dito tingin sa kabila.
Forward gamay.
Yan. Tapos tingin ka dito sa kabila, ganun.
Ayo, kaya dyan ang gulo.
Ang gwapo mo.
One, two, three. Ay, pag-smile.
Nakakainis ka. Eh, parang tanga pa.
Parang yung gano'n, no? Alam mo yung, yung, alam mo yung gano'n niya, parang gano'n ka parang,
Pangaon na to pa.
Kaon ka pa?
parang gano'n ka ng relo mo, parang yung gano'n.
Oo.
Ayan, yung mga nag-aayos na parang gano'n. Tapos yung mga, parang nagdala, yung parang naglalakad na parang, yung gano'n. Hindi ka marunong.
Paka-supportive.
Ayan, tapos gaga, oh, mari, ayusin mo yung relo mo.
Gunito, ganon ba oh?
Ayan, ganyan.
Hoy, gagamitin ko pa yan.
One, two. Eh, ba, ibuka mo konti ka paa mo, parang bakla eh.
Eh, ana ba, eh, bili ng isa.
Ganun na, ganun na, ganun na.
Bakang man siguro ka.
Paano ba yung mga, di ba may mga ganun, di ba?
Oo.
Yung parang mga ganun, no, yung mga ganun yung kamay.
Oh, mga ganun ba oh?
Oo, yung paa.
Ginawa niya ng model.
Hoy, ganun ba oh?
Apag chik apil-apil ba?
Pa.
Paano, paano, gawin, paano gawin, paano gawin?
Ha? Balik mo pa rin?
Paano, paano yung sa'yo dapat?
Dapat nakaganon siya, nakaganon, no.
Ah, ganyan, ganyan. Ano yung sa'yo, Gwen? Huh?
Murag murag kung pupanda ba?
Ano siya, Chuchay? Chuchay, hawa dyan ba? Hawa ba?
Tarungay mo TL ba? Ayog i
Ka- kabila, kabila. Itong kabila ang iaano mo.
point lang, ayog i ah.
Yung kabilang, yan.
Ayan, ganyan.
Yan, ganyan.
Tapos dito ka tingin sa kabila.
Chuchay! Let's say.
Yan. Dito ba? Dito, dito.
Pasikat pa si Chuchay, may bago na siyang tatay. Hawa diya! Yawa.
Chuchay, ali! Chuchay!
Ano, one, two, one. Ayan, tapos.
Ganun mo, ganun, ganun. Tingnan mo yung kamay ko, nakataas.
Yung paa mo kasi baklang-bakla eh.
Huwag mong paghalataan.
Yan, ganyan.
Bakla ka.
Ah, ayan, ah.
Yan, ganyan, yan.
Ayan.
Yan. Ana.
Ayan, one, two. Hindi yung side mo, anong ano, one,
Tama doon sa kabila.
Pang.
one.
Nga ulit na pa.
Ay, pagkatawa ba?
Na, nawala signal!
Sa mag, katawa po siya.
Yawa mo sa animal.
May nagbunot ng wifi, Sige.
Okay, go.
Yung ganun, ganun sa bulsa.
Bulsa. Isa lang.
One. One, two.
Pang?
Doon nga tayo sa ano.
Sana mo gud na magbaklay ka ba pak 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 pak.
Oh, ganyan.
Oh, ganyan. Sige nga, lakad ka nga. Alis kayo dyan.
Ha, Dagwin.
Puta.
Kajut lang man.
Ah, dito pala magandang ano.
Kasi ilaw.
Oo.
Ah, parang... Ah! Yung nga.
Pati nga kayong dalawa, paano yung sa inyong dalawa?
Hindi, dyan ka nakatingin si groom ka.
Pangit mo eh, parang
Tapos ako, pagod na pagod.
Kuan.
<laughs> pagod na pagod yung uh, ano. Okay. Forward ka konti dito.
Magbaklay ko.
Oh, go- baklay-baklay lang, parang ganyan.
Pang, gwapo kay ka pa.
Huwag ka mawak sa ano mo ulit, lakad ka ulit. Tapos huwag mo hawakan yung relo.
Pang.
Ah, magdere ra ko, magdere ra.
Oh, ganyan lang.
Lakad lang. Tapos yung isa, yung isa lang nakapamewang yan. Labas mo yung daliri mo, hinlalaki. Yung isa, yung hinlalaki. Yan!
Ang laki naman ng hinlalaki.
One, two, three, go, lakad.
Lakad. Yan. Sige lang. Oh.
Tingin dito sa kabila.
Pang. <laughs> Mian mo pang oy.
Okay. Dito naman tayo sa A. Sa A-house naman tayo sa A-house. A-house ka, dun ka.
Okay sa loob.
Sa loob.
Mamaya tirahin mo ako sa...
Pang. Pang.
Ngiyaws ka pa?
Kaong kag anay pang.
Kaon kag anay.
Go.
Nawala yung live natin. So, eto, nagbibideo tayo.
One. Emote dyan, emote. Ayan. Oh, dito. Sana pa?
Girl in the mirror, mirror.
Busy kayo ang misis.
Dito ka, dito.
Upo ka dito sa table 2 para reserve ka.
Dito ka, tapos nakaganon ka, oh.
Paano, paano, paano? Huwag ganyan yung daliri, maiksi eh.
Paano?
Ah, wag mo isama yung daliri, ganyan.
Oo, laki ng tiyan eh.
Yan, tapos pamewang ka lang, ganon.
Diyan lang sa upuan.
Sandal ka ba?
Ayan, ganyan.
Pamewang mo yung isa. Yan.
Itaas mo daw yung isang paa mo.
Hindi ah.
Ayan.
Hindi, di, doon ba, ibalik ko mo ba, i- ano man.
I itungkod sa likod.
Ayan.
Yan.
One. Emote sa kabila.
Tapos doon ang tingin sa kabila. Taas mo onte. Ang tingin. Yan. Yan ang mga ah.
Sa akin ka dapat tumi. Ah! Dito sa kabila.
Yan talagang lalamang.
Kilig na kilig ka naman. Parang tanga.
Huwag ka nga ano dito.
Parang kang tanga.
Bakit ikaw yung excited na excited?
Okay na, tapos na. Dito na lang, be. Dito na lang kasi ano.
Hala.
Eight minutes pa eh.
Dalawa kayo.
Table 1. Ha?
Dalawa kayo.
Dalawa kayo dyan.
The debutant and the
Ano ako? Ma- Magpapunas ako ng one.
Caterer.
One.
Iganon mo daw yung dito, oh. Dire ba o sa haligi ba iganon oh. Yung isa mong kamay.
Ganyan na, parang ganun, parang sandal ka ba?
Oo, ganun. Yan.
Ayan.
Ah!
Putang ina.
Gusto ko yun. Isa pa nga, isa pa nga. Slow, i-slow mo
Mag Robin Padilla.
Pang, tarong nga pang.
natin.
Ayusin mo naman, parang tanga to.
Isa pa.
Pang.
Asa sige pagkon ba?
Seryoso ba? Dali na.
Ooh.
Ah, tas, yan.
Sabi ko ba? Pang.
Konting salubong ng kilay lang. Onte, yan.
Pang. Ano, ano ta pang?
Ay, pagkatawa kay pangit, imong smile lagi.
Basta di mo gipadulong akong dagway.
Pangita dog.
Mag go, go.
Aga nyo naman mag ano, LQ.
Huwag kang magdila kasi mukha kang ano palaos. Mura kag ibid. Ah, sabi kay kan.
Sama.
Behind the scene.
Ha?
Ah.
<laughs> Retouch lang po, please. Yung hair, paki ano, paki wave na onti yung hair.
Yung dibdib po, punasan mo kasi ano na po.
Yung dibdib.
Pasa na po.
Basa.
Basa na.
Pwede mo,
Dilaan mo yung tuwalya.
Ay, dapat pala ganyan, nakahubad kunti. Yung ano kasi, yung ha?
Hoy!
Hoy, yung butones lang.
Yung, ano,
Ganyan lang pang.
Ayan, tapos kuha na mo siya ulit ng nakaganon.
Oo, anak pang.
Yung naka-open yung button.
yung, yung zipper mo. Yung...
Hoy!
Hoy!
Hindi kasama yan.
Retouch, wait lang.
Moapil po kuno si J.
Yung hair, yung hair.
Ford og retouch.
Parang gusto niya rin line up.
Okay, go. Dapat pala ganyan. Masyadong nakabutonis yung kanina eh.
Parang kipi ra imong tiil.
Sige, ano mo yun? Okay yun.
Go, one.
Paglaruan mo yung paa mo, hindi ka na masakang eh.
Anong paglaro? One, two, three.
Ay, photoshoot ka agad siya.
Tsada.
Kano! Ano ba eh?
Si Kano na
Oh, sige na, thank you so much. Eh, huwag mo namang sa
Nakulang pa talaga eh.
Uy, yung ano niya, Brenda, dumi ng likod.
pa eh. Ang likod.
Sa likod. Yung sa puwit.
Ay.
Yung sa puwit niya madumi.
Yung puwet mo. Ano?
Ano, may ano gagawin mo ngayon? Ah, ano?
Mga nakakulong po sila sa Laga Pool.
Nag-defense.